So hanapin namin ulit yung uh, babaeng umiiyak dahil uh, yung nandito kanina ay uh, hindi siya pala siya yung totoong babaeng umiiyak.
So, humingi kami. So, binasalan po namin yung babae.
Nilinlang lang kami. So sundan namin ulit yung uh, pinuntahan namin uh, nung nakaraan.
So, hindi po yung babae yung yung humihingi yung yung parang ginagaya lang po yung boses ng babae.
So dito yon. So dito rin kami dadaan. Baka may mga wakwak talaga sa paligid mga ka-explore.
Hmm. At saka kapag natapos po yung sumusunod mga kadol, itong mga nasa paligid mga kadol, babalikan namin.
So susundan namin. So nakahanda na kami mga ka-explore.
Kasi nandito sa paligid. Nagsuano po sa amin, nagsusunod lang. So yung gagawin po namin ngayon mga kadol, hanapin po namin yung boses ng babae. Yung totoong humihingi ng tulong, bro, no?
Oo, hindi yung kanina.
Hindi yung kanina. So,
Pinaglaruan lang pala tayo.
yung baba, yung mga demonyo yun, pinaano namin. Ah, ginamitan po namin pangunta ni Dokyo. Sumusunod lang po talaga yung aswang. So, hindi natin sila pansinin. No?
May wakwak talaga.
Mm.
Tingnan mo rin dyan sa likuran ha.
Ito ang wakwak talaga, bro.
May wakwak. Oo.
Hmm. Yun naman, oh. Lah. Yun.
So may wakwak talaga mga ka-explore.
Iba-ibang boses, ah.
Pero buti na lang yung mga wakwak ngayon, no, hindi na sila masyadong agresibo. Gaya nung dati na palagi tayong nakakahuli.
Hmm.
Ngayon ano na sila, parang natatakot na. Mailap na. Yung wakwak hindi na talaga lumalapit sa atin.
Ang bilis talaga dito, no? Saka, sobrang dami ng mga punong kawayan.
Ingat ka sa ano bro, may mga maraming kawayan. Baka matusok tayo, masa- masugatan tayo. Pag nasugatan tayo bro, tapos tumulo yung uh, dugo, uh, napakabango pa naman yan para sa kanila.
Hmm. Mabilis tayo matunton.
Baka bigla tayong atakihin ng marami. Sana yun banda.
Ingat tayo, bro. Parang padaming padami sila.
Ano may ala, maliwanag pala yung buwan ngayon bro.
Hello. Kaya pala.
Kaya pala ang daming wakwak. Ayan o, yung buwan. Kaso na medyo natabunan lang siya ng ulap. Maliwanag yung buwan. Kaya pala dam, ah, nagsilabasan yung mga wakwak.
Malakas sila yan. Hmm, sila niyan, bro.
Malakas sila ngayon.
Hmm.
Uy!
Oh, ano yun? Ha?
Yun bro. Putik kamay. Nanitsit lang.
Uy.
Naglaruan tayo. Naglaruan tayo bro. Hindi pwede hindi natin ma mano bro. Hindi natin pwede na hindi natin mailawan. Parang baka hindi yung babae yung biglang tumatawa bro. Tapos ano lang tayo.
Ano yun? Masamang ano yun? Espiritu ng demonyo yun.
Hmm.
Maga, mas maganda sana bro pag merong wakwak na magpakita bro, para may ma, ma may meron na naman tayong maipakita sa video natin.
May ma... Oo. Oo, hindi naman tayo.
Kahit hindi natin mahuli, maki, maano lang natin, ma-video lang.
Hindi naman maniwala yung kuwan.
Kasi sobrang hina na ng views natin.
Oo.
Kasi yung yung video natin talaga, boring na siya panoorin dahil wala na kasing nakikita. Puro ano na lang, puro,
Pero malakas yung sayo bro. Oh, pas, mas mabuti para mas malakas pa bro no.
oo, sana ano lumakas yung, sana mas mara, uh, dumami yung manonood sa atin.
Para makasahod tayo no. Para ano ba?
Para ano rin tayo, uh, magkakapera din tayo sa ginagawa natin ito.
Para makapera tayo sa ginag ginagawa natin. Ano to, kapoy bro ba? Nga.
Hindi rin ano to, hindi biro to.
Hindi basta-basta yung ginagawa natin. Yung trabaho natin, hindi biro. Tapos yung views natin, one K lang. Pero kapag marami pong nanonood, at maraming hindi ma-skip ng ads, maraming thank you talaga sa inyo. Pero palagi tayong mag-upload bro. Ano sila bro, mas aabangan nila.
Nakasubaybay sila.
Oo. Kasi kapag ano,
Uh, minsan kasi hindi kami palagi nakakapag-upload dahil tulad ngayon, masama yung panahon, palaging umuulan, hindi kami nakakapag-explore.
lagi umuulan kasi. Pasensya kayo mga idol kapag matagal pa kami hindi maka-upload. Pasensya na po kasi sobrang umuulan dito, palagi umuulan siguro. Ang daming bagyo yata. Palagi umuulan. Yung babae na ano, hindi na nag ano.
May boses ng wakwak bro.
Hmm. Masunod na kami sa atin ba?
May boses ng wakwak.
Kanina bro, kanina yung susunod. At hindi lang isa, ang dami. Ang dami sila.
Wak.
Oy. Oh.
Lumapit ka wak. Para makita ka namin.
Hindi yan magpakita bro kasi
Huwag kang matakot sa amin wak.
kasi wakwak naman kami.
Lumalabas kayo ng gabi. Kami din lumalabas ng gabi. Tama ba ako bro?
Pero nag-explore tayo.
Pero nag-explore tayo bro.
Oh, nasaan na yung iyak ng babae?
Sana matulungan natin yung babae para tulungan din tayo niya. Uy. Kabahan ako ah. Kabahan ako bro ah.
Ha? Bakit?
Parang iba yung kaba ko ah. Parang may, oh, parang umuusok oh.
Wala. Uy.
Tignan mo yung, ano sa, kapag matamaan yung flashlight bro, parang umuusok.
Bakit parang maraming usok dito?
Lah, usok yan bro.
Usok ba to?
Lah.
Bakit umuusok yung paligid?
Alas. Kanina yung wakwak bro ba? Sumusunod sa atin bro.
Ala.
Lah, umusok ka talaga bro.
Ayan o, maraming usok.
Kaya pala iba yung pakiramdam ko. Yan mga kadalo, umusok na talaga oh.
Huh? Oh, maano ng flashlight bro?
Yeah.
May usok talaga bro.
Oh my God. Kanina wala to ah.
Bakit may usok dito sa paligid?
Diyos ko.
Medyo makapal yung usok bro.
Dito. Parang wala lagi bro diyan. Dito. Ang dami oh. My goodness. Kaya pala iba yung pakiramdam ko dito ah. Ganyan talaga ako mga kadol kapag ano, kapag may
Aswang.
ano,
Lumapit ka aswang.
may kakaibang
Lumapit ka wak.
elemento sa paligid.
Wakwak.
Biglang silang ano, biglang naglaho na po yung ano, yung usok. Tingnan niyo, di ba?
Paano tayo maka... Ano tayo? Paano lalakas yung views natin? Eh, hindi nagpapakita yung aswang.
Kaya nga,
Natatakot. Wala masyadong manonood sa atin ito bro dahil wala tayong na, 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 na video yung aswang bro.
hindi naman ako ang ano natin mission dito.
Pero yung babaeng umiiyak talaga.
Yung babae na. Yung babae.
Tara. Mukhang di ano tayo. Ah... Uh, dinidili tayo ng mga aswang na yan doon patungo doon sa babae na umiiyak.
Kailangan lang tayo. Baka, baka hindi niya gusto matulungan natin bro.
Siguro.
Bigla siya umuusok tapos bigla itong nawala bro. No?
Ano yun banda bro?
Doon, doon bro.
Ha?
Doon. Pero malayo yan, malayo na yan bro. Pwede dyan oh. Baka nandyan bro.
Dito? Uy!
Uy, hala.
Nandun yung iyak bro.
Agoy, punta natin yan.
Yung iyak ng babae bro, nandun.
Sige, ano bro, kailangan natin, hindi natin pangunahan ng pangontra bro. Pagkasya na yan.
Sige, sige. Uh, kasi kapag ginamitan natin ng pangontra yan, baka mas lalo siyang mapahamak.
Hmm.
Hindi na, na, hindi natin siya matulungan. So,
Hindi naiyak pero saglit lang siya, ano, parang nag-ano lang ba, parang nagtuturo lang.
parang sinyalis lang na nandun siya.
Nangyari lang siya. Okay. Parang nandyan bro ah.
Tara, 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 tara bro.
Bro.
Sige, saan ba tayo? Makakaakyat ba tayo dyan?
Parang dito na tayo dinadala ah.
Ha?
Parang dito tayo dinadala.
Sige, sige, sige. Ingat dyan ha. Miss, saan kayo banda, miss?
Miss? Saan ka ba? Uy. Putik kamay kayo. Umalis kayo.
Andyan, andyan pa rin yung ah, uh, uy, may lumipad na wakwak yata sa iyo, himpapawid bro.
Hindi yun bro.
Ano yun?
Oh, wakwak yun bro, pero parang tumutok-tok lang yung ano, punong kawayan.
Ganun ba? Kinakatok yung punong kawayan?
Yung katok na.
Ibig sabihin, nasa, nasa ano, nasa ibaba yung aswang. Lagot kang aswang ka ngayon, makita kita.
So, alam mo bro,
Bakit bro?
doon po sa, bago lang bro, bago lang doon sa lugar, yung sa amin ba?
Oo. Bakit, ano nangyari dun bro?
Yung ano, ah, uh, yung may biglang aswang ba?
Oo.
Kasi po yung wire po namin sa kuryente naputol.
Naputol?
Kasi di na, na natamaan po sa mixer ba, dump truck.
Oo.
Pagkatapos bro, sinundan namin yung mixer.
Oo bro.
Kasi naputol talaga yung wire namin, kuryente.
Tapos?
Tapos, uh, sinabihan namin na naputol po yung wire namin.
Tapos bro?
Uh, at sabi niya sa amin, sa amin is, sige lang, uh, ano na daw, itaod na daw, balik.
Oo.
Kay wa man, wa sa bantay ba naputol di ay. Sus bro, pag pag uwi na, pag uli na ako bro kay aswang bro kay nagbaktas.
Talaga?
Hmm.
Naglalakad yung aswang?
Naglakad.
Tao?
Tao, tao siya bro.
Tapos ano nangyari bro?
So, hindi ko lang siya pinapansin. Parang tinatakot lang niya ako ba.
Ganun ba?
Yo. Ano lang siya. Yung boses lang yung ano na. Pero nagbaktas lang siya bro, hindi siya lumilipad.
May boses talaga na wakwak, aswang.
Oo.
Tapos uh, yung nakita mo, tao naglalakad.
Tao, tao siya naglakad.
Hala.
Pero alam ko na siya, siya, siya yung nag ano, yung boses na yun.
Uy.
Kaya huwag tayo magkumpiyansa bro, hindi naman lumilipad yung aswang.
Na, nasa ibaba talaga yung aswang, no?
Nasa
Uh, wala siya sa himpapawid.
iba yung sa
Iba din yung nasa ibabaw, nasa yung lumilipad, iba din yun.
yung lumilipad, yung tik-tik, tik-tik at saka manananggal.
Tik-tik, manananggal.
Mm.
Sige. So, dito pa kaya yung babae?
Pero depende yan bro. Kapag may gabay siya, ang gabay lang lumilipad.
Yung gabay niya.
Mm.
Yung ibon.
Yung ibon ba? Kaya? Miss, nasaan ka na ba, Miss? Paano ka namin matulungan?
Uy!
Uy, la! Pasensya na.
Bro, nandito yung babae, bro.
Nandiyan na, umiiyak siya bro.
Ayan mo, ang lakas ng iyak niya. Sige, huwag muna natin gamitan ng bangontra, bro. Baka madali natin, bro.
Oh, sige, sige. Oo.
Uh, imbis na makatulong tayo, uh, mapapahamak natin siya.
Mm.
So, yung ano, uh, kailangan natin siyang tulungan na maka, uh, makawala dyan at makatawid na.
Miss. Sige, sige. Tulungan ka namin, Miss.
Sige, gamitin natin yung ano, uh, lihim natin na uh, dasal, bro, yung ginagamit natin.
Mag-alay po kami ng dasal.
Sige, bro, gagawin na natin, bro.
Okay, bro.
Miss, wag po kayo mag-alala, miss. Ah, uh, dito na kami.
Ayun na natin bro. Bro! Ano yan bro?
Alak.
Hindi yan yung babae bro! Demonyo yan bro! Yung demonyo! Uy! Bro, ano nangyari sa'yo bro?
Ah, lakas bro. Ah, ah lakas bro.
Pagtulungan natin bro!
Ah, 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 bro, ah, lakas bro, lakas kayo bro.
Mm.
Ah.
Patayin niyo yung kandila bro!
Patay bro, para. Mahina sila bro. Oh, yung butas bro, na, na ayun. Oh, oh.
Tara bro, tara bro! Atras muna tayo bro, sobrang lakas ng demonyo bro!
Lakas.
Ah, uy! Tara, tara, tara! Tara, tara! Ha?
Tamaan pa ako. Kamay. Ay, yung dugo bro. Sa bibig ko. Bro, pangalawa na to bro. Pangalawa na yung ngayon lang tayo. Hmm.
Ayan.
Si kaibigan.
Salamat kaibigang Ibatan.
Kaibigan, ibatan nyo na.
Salamat. Ayan. Ayan. Oh.
Oh, nawala na sila.
Nawala na yung presensya ng demonyo bro.
Huh.
So yun mga kadol.
Uy.
Biglang dumating si kaibigan ni Ibatan.
Uy.
Tapos tinulungan po kami na paalisin po yung demonyo. So, umiiyak na mga kadol.
Grabe.
So salamat kaibigan Ibatan. So ganito po bro, ganito yung gagawin natin.
Bro, yung babae bro. Ano pala bro? <clears throat> Yung iyak ng babae mga ka-explore ay uh, hindi po totoong uh, yung babae ay namatay. Uh, nilinlang lang po kami nung espiritu ng demonyo.
Oh, nilang na pala kami.
Yung demonyo bro.
Nilang pala tayo bro. Oh.
Yung demonyo yung may kagagawa nung uh, pag-iyak-iyak ng babae bro.
Sa to pa yung naki, ano sa il, pa nakapunta natin sa ilo bro, hindi yun.
Hindi, hindi yun totoo bro.
Isang demonyo yun.
Hindi yun ano ng babae bro. Hindi yun babae na namatay bro.
Pero sa oh.
Kagagawan lang yun ng demonyo bro.
Sitra. Uy, kaibigan.
Talaga po kaibigan? Ta, konfirmado bro. To sa, tama yung ano hinala natin bro. Sabi ni kaibigang Ibatan. Salamat po, maraming salamat kaibigang Ibatan.
Okay.
Tara, tara.
Tara, alis muna tayo.
Alis muna kami kaibigang Ibatan. Happy, nilinlang lang tayo. Saan ba tayo dadaan ito? Sige.
Then, ah, sige, bro.
Sige, sige. Tara, tara. Bro, i-off na natin yung camera bro para hindi tayo mahirapan maglakad.
Iwas muna kami.